Armado.
Ay, lihok, ay, lihok ha. Ay, lihok. Ay, lihok. Day. Ses mo ini day. Ay, lihok ha. Taktisan karon. Likod, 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 likod. Ay, lihok.
Pag gumalaw ha. Ibuhin ang pusil. Tol. So merong bahay dyan ha. Papasukin namin. Siya tol. Naglayo. Naglayo. Tara. Ay, bantay tol. So merong mga bantay dyan sa lahat.
Ah. May isang bantay dyan. Day. Yuko ka day, yuko ka day, yuko. Yuko day, yuko. Kasi makita ka day. Hindi din alam day, baka may mga kasamahan dyan sa likod. Si Utol lang doon, si Utol. Oh. Yan siya to si Ate Jane. Ingat ka sa trabaho mo, sa lahat ng mga uh, sumusuporta sa akin. Lahat ng mga uh, subscribers ko. Sa lahat ng mga bago pa lang kapag-subscribe sa aking channel. Shoutout sa inyo lahat. Thank you so much sa lahat ng mga nagko-comment. Thank you so much. Nababasa ko naman talaga yung uh, mga comment ninyo. So hindi lang ako nagre-react doon. Kasi nga sobrang dami nang nag-comment doon. Sumasakit yung mata ko na pag babasahin ko pa lahat. Kaya thank you so much. At uh, kung ikaw man yun, ikaw ay nanonood ngayon sa video na to, shoutout sa iyo. No? Lahat ng mga O F Ws, thank you so much sa suporta ninyo. Baka marami sila dyan sa, sa loob. Yan o. Armado. Hintayin natin yung hudyat ni S G. Baka may mga kasamahan yan.
Mga kampo pala dito. Isa tulo.
Tol.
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 Sige tol. Punta ko dyan. Kung ako. Punta ko dyan.
Ano ako, ano?
Oo, sa sundalo yan.
Walang army ba?
Mga ano? Army.
Baka may napatay sila mga army ba?
Sindagan sa sa sulod ba?
Ha?
Likod. Baka marami sa sa likod.
Baka nandyan sa loob ba?
Ha?
Baka nandyan sa loob. Kailangan mag-ingat tayo. Sokin natin.
Ha?
Sokin natin ito man.
Tama sa nato. Ato, ato sang i-scout mo natin yung buong bahay.
Sige.
Baka may makasama sa loob.
Saka diri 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 diri.
Baka malagay tayo sa alanganin.
Huwag lang muna lumabas. Magmasid lang muna tayo. Baka may mga natrap sa loob ng mga bihag.
Dapat makita natin yung likod ba? Para makita natin kung sino nandun sa likod.
Kayo umikot sa likod tol.
Ha?
Ikaw, ikutin, ikutin mo dito ako.
Day, dito ka day.
Hmm, sige.
Sige.
Tuyo ka dito ah.
Hmm.
Iwan natin ito.
Ha?
Iwan natin ito dito.
<clears throat> Day, huwag kang pakita day ha. Sampat yun tara. Sino to?
Patya na.
Ha?
Tanaw, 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 sudlo na to. Ay na, patya.
Ilang?
Patubo, tumong na to.
Pamayin natin.
Ay, liyok, ay, liyok ha. Ay, liyok. Ay, liyok. Day.
Hmm.
Check mo ini, day. Ay, liyok ha. Pati ka karon.
Likod, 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 likod.
Ay, liyok.
Likod, likod, likod.
Pag gumalaw ha. Saan yung mga kasama mo?
Ibuhin ang pusil.
Saan?
Ang pusil, kuha pusil.
Day, kuha mo sila, day. Saan yung mga kasama mo? Saan?
Saan ito naabot?
Ha?
Saan ito naabot?
Ano pa mo?
Saan nabot? Saan na?
Saan to?
Ha? Sino dumating? Lord!
Lord, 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 Lord.
Lord!
Bakit ayaw niyang sumagot?
Tas ka, tas ka, tas!
Sumagot ka parang hindi ka masaktan.
Day, tawa sulod day, bisig na ay bihag sulod day. May mga bihag sa loob?
Lo.
Ha?
Lo.
Batang bata mo pa, oh. Mapasok ka sa ganitong trabaho.
Bata mo pa ha? Pumasok ka na sa ganitong trabaho ha?
Ulit tao de. Bata mo pa.
Wala. Wala siyang kasama.
Bakit pumasok ka sa ganitong trabaho? Ha?
Sa, sa pira kasi.
Ha?
Ay, bata na rin. Ha?
Eh, ay, isa, isa, patu, patu, Asa na pa tayo yung kampo Treban?
Ha?
Asa?
Dahil daw sa pira.
Tudlo!
Nandun sa isa sa bahay doon.
Tarong! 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 Tarong istorya, matarong ah.
Bata rin. Ha?
Eh, bisla ka, ay nag, bisla ka ng kamot.
Ha?
Mm, da.
Hmm.
Oh.
Ano tadi? Walay kuan day, walay kuan na sulod day.
Wala, walay tao. Napod sila.
Bakit niyo binabantayan tong bahay dito?
Diro, dire.
Bakit niyo binabantayan? Ha? Ha? Sino kumander na palagi mo pasok dito? Sino?
Commander po na mo, sir.
Ha? Sino?
Namo daw, model pa namo.
Kumander pa namo?
Anong pangalan?
Ayusin mo! Ayusin mo! Ayusin mo! Ayusin mo yung sinasabi mo ba?
Para hindi ka masaktan.
Ha? Kumander pa namo.
Ano namo daw?
Eh, tiro, tiro.
Look.
Turo! Kung saan? Day, day, day. Ulitin day. Ikaw mo ikaw day.
Ha?
Kayo.
Hindi, alay day.
Ako'y mag... Hawin na na.
Okay, dada. Dada ni kay. Oh, dada ni.
Eh! Sumagot ka ng maayos!
Pusil ba ta?
Ha?
Ari pusil.
Saan natin ganito?
Doon sa unahan. Asa man na pita?
Ah, ah nagpusil eh.
Yan lang, yan lang, yan lang.
Nagpusil gid.
Bilang kuan may bilang imong cellphone may.
Asa dipita daw?
Tione, tione, tione na, tione. Ayo. Piyansa.
Sugay.
Alam mo siguro maisahan mo kami, ha?
Mga tol, mga huli natin.
Grabe, ang bata pa.
Ang isa mga tol.
Pero
Bata-bata mo pa, pumasok ka sa ganitong ano, gawain na wala kayong napapala
masaya sa ganitong trabaho.
Dandan lang, dandan lang.
dito.
Commander na sila. Pero hindi natin alam. Sino si commander na to?
Buti nga tol, dumiretso tayo dyan oh.
Ha?
Buti dumiretso tayo, dumiretso tayo dyan.
Sino kaya ang sinasabi nila?
Hmm?
Sino kaya ang sinasabi nila na commander?
Saan tayo dadaan? Dito. Yeah! Aray! Laglag mo pa ako sa ano, ha? Patay. Eh! May mga kalabaw pa kayong mga alaga dito.
Ah.
Sino mga may-ari niya ng kalabaw? Commander pala mo. Anong kuna mo? Ha?
Hindi pa namo lagi daw.
May commander pa na kayo ng panamo.
Piyansa day, ngayon na lang day.
Yan day, isa day.
Piyansa.
Oh, tiun na pa niyang kabaw.
Ha?
Tiun na pa niyang kabaw.
Nandun sa bahay nila na commander ko na mo. Eh.
Relax, relax. Tara, tara, punuan dai, dai.
Ha?
Da, punuan, da, da, da.
Yan po, po, po.
Panamo dai ha.
Kunamo ang pangalan sa commander mo. May kunamo pala.
Ha?
May kunamo.
Ano panamo daw?
To.
Hello?
Sige, sticker na, sticker na.
Anong balak mo? Anong balak mo dito, S G?
Sticker na kung asa ba tayo lang ano lang.
Istri.
Asa man ta mo? Agyan eh. Saan tayo daan?
Dun.
Sino mga kasama mo dyan? Sumagot ka! Sinong kasama mo?
Sa patere, sa patere kay ito na banata mo ni.
Hello, ko na, ikaw na lang dai.
Hinay man mag... Kuan ni?
Ha?
Tingog ni bataan ni. Mura mag... Istoryahon dili ni. Ito man siya. Mura mag-training og ginamang ni.
Sige, sticker.
Hello.
May mga kuan ninyo diha. May mga bihag kayo dyan. Uy. English man eh.
Ha?
English. May pa-yes yes pa.
English?
Oh.
Patay.
Yes daw. Kay malamiya buakon sa ulo, pero bata pa ba?
Eh. Ano? Ha? Ano?
Dili ko pa nimo mag na lang mag-surrender ka.
Yung kuha ng bag.
Ah, tabangan pa ka namo.
Ha? Kuha ko yung bag. Abri mo. Hmm.
Balak ka mag-surrender?
Hmm. Hindi ko na yung sigara da.
Ha?
Malay, malay.
Ah.
Sige da.
Kumo mo.
Hmm?
Ay, naman nga. Ano ni tirahon ni.
Sige da.
Kay ko ano ni?
Hmm?
Ikay pangutana ni unsay iyang kuan ni.
Unsa man ni?
Na, ikaw na, ikaw na po diha.
Sama niyo ang kampo dere.
Nandun, nandun sir.
Asa?
Nandun sa may bahay doon.
Ba't ka pumasok sa trabaho na ganito? Ha? Ba't ka pumasok? Bata mo pa ba? Hmm? Sobrang bata mo pa. Saman? Anong isulod mo ano yung mga trabaho nga ni? Sabi ko sila. Kayo na yung ano nila.
Ay, barilin natin yung meron dito ha.
Ha?
Silent kill siguro yan.
Ha?
Silent.
Ah. Miya na eh. Hmm?
Kita kasi mong kamatayan ba? Ha? Saan gusto mo mamatay? Gusto ka mamatay? Ha? Ano ka? Ano tol?
Hmm? Ay, Pedro.
Ano daw? May kampo dia.
No, trahon na. Saan trahon na to na sa?
Hmm?
Saan trahon?
Ay. Tara.
Ay, nagdala.
Ayo, tao, tao, siguro na to, tao to siguro.
Tumba na.
Ah, ito na.
Saan?
Kampo tulo.
Nagday.
Ano ni? Bigyan tali?
Sige. Lagbo sila.
Ha?
Ay, lagbo sila.
Ito, ito, ito! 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 Ang kamutugan, og kuan, Commander.
Balik, balik, liog. Balik, liog.
Ha?
Balik, liog.
Inaga. Tol, diyan sa tol.